Sadyang napakahirap para sa isang ina na solong kumakayod para itaguyod ang pamilya. Ito ang pinatotohanan ni Hana Nelin Gobato ng Taytay, Rizal.
Sobrang hirap po. Pero syempre po kakayanin sa limang bata. Lalo po nagme-maintenance po siya ng gamot. Yun nga po lang, ang hirap kasi baon araw-araw, pagkain araw-araw, pangangailangan araw-araw. Eh, to think na hindi naman po ako minimum. Uh, uh, below minimum po yung sahod ko.
Lima ang anak ni Hana at mag-isa lamang siyang nagtatrabaho dahil nakakulong ang kanyang mister matapos masangkot sa isang gulo. Noong isang taon lang din inoperahan ang kanyang sampung taong gulang na anak na si Rachel sa hydrocephalus T B meningitis. Noong una, inakalang magiging mas mabuti na ang sitwasyon ng bata. Pero matapos maoperahan ay napansin ng pamilya ang kakaiba sa mga kilos ni Rachel. Mistulang nag-isip bata at hindi na rin nakapagsalita ng diretso si Rachel. Nagkadiferensya rin ang kanyang paglalakad. Bagamat mabigat sa loob, nagdesisyon si Hana na huminto na muna sa pag-aaral si Rachel.
Uwi po namin siya na naka-N G T tube. Dito na po namin siya pinapakain. Tapos, hindi na po namin siya nabalik. Nagkakapag-check up po kami through online na lang po.
Sa kabila ng mga pagbabago, bakas pa rin kay Rachel ang pagiging masayahin. Sa isang laundry shop, nagtatrabaho si Hana at kahit tuloy-tuloy ang trabaho, aminadong hindi sapat ang kinikita niya para sa pang-araw-araw na gastusin ng pamilya. Kaya naman, imbis na mangupahan, napilitan ang mag-iina na magsumiksik sa maliit na bahay ng kanyang Lola Alodia sa may ilog sa Taytay. Si Lola Alodia na rin ang kanyang katuwang sa pagbabantay kay Rachel at mga kapatid nito. Simple lang ang hiling ni Hana ngayong Pasko. May pagkain sana silang mapagsaluhan para sa Noche Buena. At kung maaari,